Gusto mo bang magnegosyo pero hindi enough ang puhunan mo? Or gusto mong negosyo pero hindi mo alam kung anong produkto? May pangkapital pero takot sumugal. Kikita kaya to? May ROI or return of investment kaya to? Well, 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 ito nang sagot sa mga katanungan mo. SEATAO. It's a leading global e-commerce platform na sasagip sa'yo. Alam naman natin na simula ng pandemya ay online na ang mga kumikita. Kaya dito sa app na to, matutulungan ka sa mga problema mo. Alam mo ba kung paano? First, download SEATAO app or search www.seataoo.com. Gawa ka lang ng account and on the bottom part, tick mo lang ang Be a Seller. After nyan, input mo lang lahat ng details mo and don't forget my referral code para makapag-register ka. Easy, right? Dito sa SEATAO app, all you need to have is your phone, internet, and your maliit na puhunan. So ano nga bang meron kay SEATAO app? Drop shipping, which means hindi mo kailangan mag-online ng product. All you need to do is to post a certain product you like. Yes, you heard it right. The product you like. Advantage, kung anong trending ngayon na produkto, pwede mong i-upload sa seller account mo. Hindi mo na kailangan ng physical store or warehouse para tambakan ng iyong mga produkto kasi wala ka nga i-on hand. Wala ka na din kailangan ng mga packaging materials and arrangement with the courier dahil lahat-lahat yan si SEATAO na. At kapag may mga bumibili na sa mga produktong ipinost mo, saka mo pa lang to bibilin at sure ka na ang sugal na to ay may ROI. After that, all you need to do is to wait the most awaited part, ang mag-antay commission after ng successful delivery.
sa 7 to 12% Amazing!
Alam niyo ba kung anong pinaka nagustuhan ko dito as nanay? Makakasama ko lang lagi ang anak ko, plus hawak ko lang ang oras ko. Wala kang amo, hindi mo kailangan mag-file ng leave if you want to travel, and hindi mo na ma-miss ang mga special and family occasions. Sounds good, right? Perfect? Perfect! So what are you waiting for? Download SEATAO app or search www.seataoo.com at kung may mga katanungan kayo, may staff na mag-a-assist sa inyo. See you there!